Well engineered ang kanilang mga condensing unit dito. May mga abang ng butas at isolator switch. At kung makikita nyo, nandyan na rin yung mga drainage. Ayan. one, two, three, four. Sa isang unit na rito, isa doon. Bali, apat ang nakaabang. So ito yung back part ng building. Ito mga idol ang gusto kong ipapansin sa inyo. Yung mga nakaabang na butas na yan sa beam, yan yung outdoor kanina. So tatlo doon sa unang beam, dalawa na lang dito at isa na lang dito. At mapapansin nyo, ayan, meron na ring aircon switch diyan. Yan yung bilog. At drainage dito sa part na to, dalawang drainage. Doon, isa lang. Doon, isa lang din. At makikita nyo, yung switch is nandyan na kaagad. Usually kasi yung mga nag-aabang naman is meron silang ceiling. Matatakpan naman yan. So dyan yung pangalawang drainage. Pangatlo, meron pa isa doon. Bali apat ang drainage. So yung isang abang nandito is intended para dito. Kasi nandito yung switch ng aircon nila. Ayan. At the same times, dalawa ang drainage dito. So naka-design malamang itong building na ito na ito yung pinakalabi. Okay, kung sino man ang mangungupahan nito. So, diyan, bahala sila kung anong gagawin nila. So, yan ang abang. Napakaganda. Well engineered. So, ito naman yung D B niya. Ayan. Well engineered. So, wala akong masabi. Pag aircon technician ka, wala kang ibang gagawin kundi ilatag mo lang yung pipe mo. At sa mga pagitan diyan, of course, maglalagay ka na lang ng cable tray. Uh, tapos na ang installation mo. Pagdating sa labas, may nakaabang na rin na isolator switch.
Sana nagka-ideya yung mga architect at civil engineers natin dyan.
Natin sa Pinas.